Hello mga ka-DIY, welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video mga ka-DIY, meron lang ako i-share sa inyo sa mga baguhan pa lang sa tagapag-repair natin. Sa mga baguhan natin mga technician, kapwa natin mga DIYer. Ayan, so meron dinala dito sa akin mga ka-DIY, isang mass. Ayan o. Bluetooth speaker ito mga ka-DIY. Ang problema din ito mga ka-DIY, chinek na ito ng ibang technician. Problema din ito yung board. So, ayan, tatanggalin muna natin dito mga ka-DIY. So hindi ko na itinesting dahil pinatingin na rin sa ibang technician ito. Ayan, so bago na rin yung isang screw dito. Tara, buksan muna natin. Ayan, tingnan natin kung anong findings dito. Kung ma-repair pa o hindi na, palitan na lang natin ng panibagong board. Tara, buksan muna natin mga ka-DIY. Remove muna tayo mga ka-DIY ng mga screw. Tabi lang muna natin to. Ito yung kanyang amplifier. Ayan, tanggal na yung mga ano niya mga ka-DIY, yung mga wiring niya. Tinanggal na rin. Ayan. Ito yung para sa speaker. Yan yung iba, tinanggal na rin. Tara, tabi lang muna natin yan. Check natin ito mga ka-DIY. Check muna natin ito. Tara. Ayan mga ka-DIY, chinarge ko muna siya. Ayan o. Naka-charge naman siya mga ka-DIY, tapos ayaw bumukas yung kanyang display at malakas uminit itong IC na ito. Ayan, malakas uminit itong IC. Ibig sabihin dito yung shorted na nanggagaling sa IC na ito, mainit. Ayan. So mainit, bunutin natin. So sabi ko sa may-ari mga ka-DIY, lalo-lalo sa mahilig mag-repair or sa nahihirapan pa nag-repair, pwede naman natin palitan ito mga ka-DIY ng mga board. Panibagong board na lang mga ka-DIY, yung mga replacement natin. Marami naman sa online mga ka-DIY. Tara, kuha tayo ng pang-sample dito. Ito, kuha ko mga sample mga ka-DIY. Kumuha ko ng sample. Meron tayo dito mga ka-DIY, tag 420 ito sa online. 420, meron ka ng remote niyan. Ayan, 420 itong ganito. Bluetooth speaker na rin siya. 12 volts in, pwede sa solar, pwede na rin siya sa 220 volts. Pwede ka rin makapag-video okay. Ayan o. Ayan, pwede sa solar, pwede sa 220 volts. Meron ng kasamang remote. Ayan. At meron na rin kasamang mga wiring connection. Ayan, para sa speaker natin. Yan yung tag 420 pesos natin. Meron naman dito ang tag 271 kung gusto mo walang mic o music lang talaga. Yan, available naman, may remote naman siya.
At wala lang siyang mic. Wala lang siyang mic. Pero at least meron siyang memory card. Kagaya nung nauna, may memory card din yon. Ito pwede sa solar, 12 volts, yan. To 20 volts, pwede din. Ito wala lang siyang mic, hindi ka makapag video okay. Yan. Kapag ka nirecommend mo ito sa may-ari, kailangan mong recommend yung may video okay o pwede ka mag video okay yung may pang mic kanina. Yan. So papiliin mo siya sa dalawa kung ano yung nagustuhan niya, yun ang ibibigay natin. Okay? So ito ay tag 271 pesos yung ganito, yung walang pang mic. Walang microphone input. Ito naman yung isa, yung tag 319 pesos lang sa online, 319. Ito naman may dual naman tayo para sa mic. Yan. Tapos yan lang yung setup niya. May pang solar din, pwede natin i-connect sa solar na 12 volts, pwede sa 20 to 20 volts. Ayan. So ang pinili kasi ng customer kanina mga ka-DIY, yung walang mic, gusto niya lang sound, yung walang mic input. Okay? So meron pa tayong dalawa doon na ibang sample. Ayun, yung dalawang box doon, meron pa tayo doon. So yung pinili ng customer yung medyo mura kasi nga hindi niya na kailangan mag video okay pa. Ayan. Pag hindi na kailangan mag video okay, ito yung suitable para sa ating customer. May remote na rin. At ito yon. Sabi niya ayaw niya mag video okay, gusto niya lang sound lang. So ito yung para sa kanya. Tara, install natin. Meron siyang 220 volts. At may mga wiring na rin. At pang 12 volts natin sa mga solar o sa mga 12 volts charger natin, pwede natin gamitin sa 12 volts charger para dito. Yan, kunikan mo ito ng 12 volts na charger, at least 1.5 ampere. Pwede na yon, makagana na ito. Sa 220 volts naman ito. Yan. Saksak natin. Try muna natin mga ka-DIY. Saksak natin dito. Yan. Tapos, on natin. Saksak natin dito. Yan. Tapos, power on. Yun. Meron na kagad mga ka-DIY. Okay naman yung kanyang power. Okay naman yung binigay ni seller sa atin. Yan. Tara, ito yung install natin mga ka-DIY. Bunutin muna natin yan. Yan. Pwedeng power supply yung 12 volts, pwede yung sa 220 natin. Yan. So, pwede naman yan mga ka-DIY, natatanggalin na natin ito. Yung pinaka-board niya. Tatanggalin ko lang. Yan. Tatanggalin natin to. Tapos to. Yung mga pihitan niya. Yan. Yung mga volume. Tanggalin muna natin.
Ayan. Okay, kapag tinanggal na natin to mga ka-DIY, pwede natin itong ipasok dito. Sa mga mahilig talaga magbutingting, pwedeng tabasin ito mga ka-DIY. Tabasin na lang ito. Ito yung sukat na kukunin, yung sa likuran ito, yung square niya. Yan, yung medyo pahaba na ano, yan ang tatabasin. Yan ang sukat para tabasin dito. Kapag natabas na, pwede namang isalpak dyan sa kaha niya, pag ganon. Nakaganito. Para mag-flat siya dito. Tapos, butasan na lang ng drill. Pagka nabutasan ng drill, pwede gumamit ng rivet. Rivet gun. So, meron akong rivet gun dyan. Kompleto tayo sa gagamitan. Basta mga pang DIY o pang fabrication, meron tayo dyan. Okay, so ang gagamitin ko mga ka-DIY, ito. Tatapon na natin yan o tatabi na lang natin yan. Gagawa tayo ng panibagong improvise. Pwede rin ganito mga ka-DIY, maghanap na lang kayo ng mga screen. Maghanap na lang kayo ng ano, space pala. Yan, pwede itong butasan. Butasan na lang itong plastic. Tapos ipasok niyo na lang dyan, oh. Yan, dito. Pasok niyo lang. Maghanap lang kayo ng flat kung ano yung suitable na place para sa kanya na pag pinasok mo ay maging flat itong ano niya, itong top niya. Tapos screwan niyo na lang sa plastic dito. Pero sa akin mga ka-DIY, kapag ganito wala akong malagyan. Pag dito naman, ito kasi medyo malalim, kaya kapag nilagay ko, medyo magkaroon ng space dito sa itaas o baka mabasa pa ng tubig. Kaya gagawa na lang ako ng panibago mga ka-DIY ng ganito plate. Gagawa na ako ng panibagong plate. Ayan, so may plastic tayo dyan. Yun ang gagamitin ko para magiging plate niya. Kukopyahin ko lang ito. Tapos, para kumasya ito doon. Tara, kuha tayo ng plastic. Tabi lang muna natin yan. Mga ka-DIY, kumuha ako ng plastic. Galing ko ito mga ka-DIY sa ating mga touchscreen na TV. Yung sandalan ng ating LCD panel. Ayan, so medyo makapal-kapal naman ito konti. Ayan, ito yung ginamit ko. Ayan, oh. Ayan, lagyan ko siya ng masking tape tapos pinorma ko dito sa gilid. Ayan, oh. Yun. Ito tatanggalin ko. Ayan, nakaporma na yung mga lagayan natin ng mga screw. Tapos, magbutas na ako dito mamaya. Butasan ko yan. Tapos dito natin ipasok yung panibago natin na board dito. Dito natin ilalagay. Ayan, okay? So, sa pagkat ng mga plastic mga ka-DIY, pwede kayong gumamit ng mga mini grinder gaya nito. Ayan, mini grinder. Pwede kayong gumamit ito pantabas sa mga plastic. At pagka grinder din naman, gamitin ganito. Yung pang tiles. Yan. Pang plastic, maganda ito mga ka-DIY. Suitable ito sa plastic. Yan, kakating natin dito. Okay, katingin ko lang mga ka-DIY, hindi ko na ipapakita sa inyo. Kakatingin ko lang. Tapos bubutasan natin dito yung mga tanda. Para may pesto natin ito dito sa loob. Dito. Nga, pag ganito. Okay, tara. Katingin ko lang muna mga ka-DIY.
Ayan mga ka-DIY, tapos ilagay natin dito sa pinakaitaas. Ayan o, ito na yung sukat. Ayan. Pagdating dito sa likod, laki-lakihan na natin ng konti. Ayan. Pag ganito. Ayan. Ayan, yan ang estimated natin na butas. Ayan o. Yan, estimated natin na butas. Laki-lakihan natin konti at least dito. Yan. Yan dito. Laki-laki lang natin ng konti. Medyo malaki-laki lang konti. Okay, tabasin ko lang mga ka-DIY ng grinder. Tara. Ito mga ka-DIY, tapos ko na siyang butasan ng grinder. Tapos ipasok na lang natin. Yan. Mas mabilis lang kapag grinder yung ginamit. Wala pang 2 minuto, tapos na. Ayan. Ayan, tapos lagyan na lang natin ito ng butas dito. Screwan na lang natin yan para sa butas niya. Ayan dito. Ayan. Dito. Ayan mga ka-DIY. So butasan natin yan. Tapos dyan natin ilagay yung screw. Okay? Tara, tapos i-install natin yung speaker dito sa loob dyan, oh. Dito sa dalawa. Tara. Ayan mga ka-DIY, tapos ko na siyang itabas. Yon. Maganda yung ganito mga ka-DIY, yung pang DIY lang talaga sa bahay. Gumawa na lang kayo ng box, tapos bumili kayo sa online ito. Yung medyo mahal-mahal na klase kanina, yung tag 400 plus yung pinakita ko. Yan, gumawa na lang kayo ng mga box, yung mga plywood, para pang DIY. Mas maganda pa kaysa bumili kayo ng buo. Yan. Kaysa bumili kayo ng buong speaker, gumawa na lang kayo ng sariling box ng mga plywood. Tapos itong gamitin yung amplifier. Yan o. Yun. Pa? Install na lang natin yung kanyang wiring dito. Yung sa speaker para sa speaker. Cutting na lang natin itong para sa speaker natin. Yan. Tapos connect natin yung ano, yung kanyang wiring. Yun. Ito. Ayan mga ka-DIY, kung napapansin nyo, naka-on na siya. Yan o. Yan, tapos kinonekta natin sa Bluetooth speaker natin, ayan. Bali yan yung music na naka-play na, umaandar na yan mga ka-DIY. Testing nyo muna yung speaker kung para saan siya kasi walang nakalagay dun sa ibang ganitong board. Walang nakalagay kung nasaan yung dalawang connection. Ito, yung dalawang connection na ito, kinabit na natin dyan yung libreng wire niya. Yung dalawa dito para sa speaker, yung dalawa naman para naman ito sa ating tweeter. So, kung sino mas malakas dito mga ka-DIY sa dalawang connection na ito, yun ang ilalagay natin sa speaker. Actual natin mga ka-DIY. Actual natin yung isa ito, yung isang wiring niya. Kasi walang nakalagay kung tweeter o speaker ito. Okay, kunin natin yung connection para sa speaker. Tapos i-connect natin yung positive sa positive at negative sa negative. Ito, positive sa positive and negative sa negative.
Yan. Yan. So ito, makalansing. Ibig sabihin makalansing, ang tunog nito para ito sa tweeter. Yan, makalansing itong koneksyon na ito dahil ito ay para sa tweeter. So itabi natin ito. Itong sa kabila naman na koneksyon natin, ito. So ayan, so ikabit natin. Yan, makalabog. Yan. Ibig sabihin mga ka-DIY, ibig sabihin ito yung makalabog na koneksyon papunta sa ating speaker. Ito yung nararapat para dito sa ating speaker. Tapos yung isang koneksyon naman na ito ay para lang ito sa ating tweeter. Okay, ito kasi wala itong design na tweeter. Wala siyang tweeter, speaker lang talaga at saka ilaw. At yung isa dito ay para sa antenna. Ito para sa antenna, ito para sa ilaw, at yung isa naman para sa speaker. Wala siyang kasamang tweeter. Okay, so dito naman sa ating board, ito yung wire na nakalabas para yan sa ating FM antenna. Okay, antenna ito ng ating FM. Itong nag-iisa ditong wire sa loob, ayan, para ito sa antenna, para sa ilaw, at para sa ating speaker. So wala siyang tweeter. Kung may tweeter, pwede nating bilhan ng single na tweeter para ikabit doon. Okay, pwede tayo magbili ng mga single na tweeter. Ilagay na lang natin dito sa pinaka harapan or sa natin ipwesto. Meron naman nabibiling mga maliliit na tweeter. Dito natin ilagay sa itaas, pwede rin. Or sa loob, pwede rin. Ayan, so assemble ko lang mga ka-DIY. So ito yung para sa atin sa speaker ito. Dahil ito ay makalabog. Ito yung connection para sa ating speaker. Ayan, negative sa negative, then positive sa positive. Ayan. So, pinatay ko muna mga ka-DIY at i-install ko lang doon sa loob. Pasok na lang natin dito para ma-install natin. Tara! Mga ka-DIY, tapos ko na siyang iporma dito sa kanyang katawan. Ayan na siya. So, ito na yung harapan. Ayan. So, power on natin mga ka-DIY. Okay, so may power tayo.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yan, pa-connect na lang natin dito sa ating Bluetooth speaker.
The Bluetooth device is connected successfully.
Yan. Okay, so play natin yung sound. Yan. Okay. Ayos. Ano?
Okay. Okay, power off natin. Subukan natin sa 12 volts. Ito, kung may mga solar kayo mga ka-DIY, ay may mas mainam ito. Ito yung power supply ko para sa 12 volts. 12 volts to 24 volts naman ang kaya nito. Pwede sa 24, pwede sa 12 volts DC. Yan, 12 volts to 24 volts, pwede siya. Saksak natin dito. Ayan. So, power on. Wala pala naka-power dito. On natin. On.
The Bluetooth device is ready to pair.
So, antayin na lang natin mga ka-DIY.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayun mga ka-DIY, hanggang dito lang ating video mga ka-DIY. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood. Yan yung naging setup natin. Okay. So hanggang dito lamang ating video mga ka-DIY at maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga bagong subscriber natin mga ka-DIY, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Tulungan natin mga ka-DIY, mga kapwa natin technician at tech vlogger na gumagawa ng ganitong klase ng content. So hanggang dito lamang, JM Tutorial. Bye-bye. God bless inyong lahat mga ka-DIY.